Good morning mga ka-idol yan. Dito kami ngayon ng tropa sa Kinalaglagan.
Shout out.
Yan.
Man. First outing.
Yan.
First outing.
Mag-outing kami po mga kalodi ng tropa ng Bilas. Alright. Yan, kasama ko nauna na yung dalawa. Grabe pala ang daan dito. Ang sakit palang hita ko. Hop! Yan, uupo kayo ng pagayaan at baka kayo madalay. Lapit tayo sa dagat. Yan. Ito po ang dala namin. Bigas lamang. Hintayin pa namin yung huli ng aming kasama.
Good lang. Criminal water.
Yan.
May video na Royo eh.
Aba.
Shout out.
Yan mga kalodi.
May vlogger din tayo sa likod eh.
Dito na tayo sa
Oh.
dagat.
Nakakatakot din eh. Patay, Baroyo.
Pagtayo lasing din eh.
Sira na pala ang kuno. Patay wala
Pagtayo lasing dito bago muna pababa.
Yan. Oh, Tonyo.
Ayan na, ang dagat.
Tandaan lang kayo mga kalodi. Oh. Alright, picture mo na. Oh.
Hey!
One, two, three.
Oh, may. It's your time!
Oh, no.
Kaya,
One, two, three. Alright.
Ito yung gulok dala ba? Ano dyan?
Yan, dito po tayo, dahan-dahan lang tayo at baka po tayo'y mahulog at siguradong bali.
Ang tindulas mo lamang, nasa dagat ka na.
Ito po ang dagat ng lawa ng Taal. Yan, marami pong tao ngayon kasi pampung ano, eh, uh, araw ng linggo.
kasi walang pasok, araw na linggo.
Alright, ay ko.
Ay, kasi kung araw nangangalay din sa hmm, sagutan naman kita.
Yan. Ay ko. Aray ko po. Ah, ang hirap na tumatanda na. At ng tuhor eh.
Walang damo kayo. Wala pa sa kabila.
Bakit?
Layo. Walang damo. Doon ako nakuling dalag ng ano yung linggo.
Ha?
Oo, oh, malaki. Ipunin ko sana eh. Dinuto mo ngayon. Dahil din sa isang linggo sa Sabado eh.
Ah, dito na lang tayo. Ang linis pa. Maganda pa. Ah, linis pala re. At dito ang ating venue. Yan. Areho ay inarkila ko na ka. At ito ang dagat ng Taal mga kaidol. Ah. Yan ang ating mga tropa. Alright.
May nag-overnight din.
Tatakay mo. Puta na ubos ang kamatis ah. <laughs> Huwag ka may eroyo ha. Kaya ikaw na nakakalam sekreto.
Guys, set muna tayo.
Oh, pwede na to.
Tapos lagyan po natin ng kamatis ng ginamos. Yan. Masarap yan.
Hmm. Kaya kung daw na dyan.
Yan.
Pwede na yan. Okay, dili, dali, dili, kaldero. At sandok eh. Guys.
Yan, sinandok na ho.
Walang, walang galit ang mga bigay ng sili, guys.
Yan.
Uh.
Ah, shout out din sa Isabela. Ah, nakarating tayo yung mataas kahoy. <laughs>
Ayan, sinandok ng kanin.
Sinandok na ho ang kanin. Alright. Amis, ah, kailangan po natin din ng magliwaliw sa ating buhay. Hindi na kailangan tutok lagi tayo sa trabaho. Hindi ka, idol. Um, ari ho ay <laughs> I remember dati ho ng kuha ng Street Boys.
Oo ah. Oo ah.
Ah. Si Corporal Arroyo ng Isabela. Oh, tamo naman sa galing magsaing. <laughs> Pikit pa ho yan. Nagsaing. Oh, yun! Skupaw, Ruday.
Yan.
Sili.
Alright.
Sibuyas. May sibuyas pa?
Tas eh.
Kaya may sibuyas pa dyan?
Pero pa.
Ano mo lang kayo?
Huwag masago pa.
Uh, sibuyas pa rin.
Ayan, saka bato.
Buti lang may napulot si pare.
Ano ba ba? Saan?
Diyan sa buhangin.
Ayun, puta na. Ang pogi din naman ng puta. <laughs> Ah, dire-diretso na mga idol. Ano, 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 dire-diretso na tayo.
Ito na rin.
Re. Adi, arin na nga ho. Kain ng porsyon na. Oh.
Kaya ng porsyon na.
Ay, tunay na kuwan. Aron na lang, akin. Alfonso. Kayo na lang kumain. <laughs>
Wala na yung dalawang na mamana, wala nang abutan. Shout out guys. Kain po tayo.
Hmm. Rio.
Ah! Hang.
<laughs>
Kala ko ang alat.
Hinog na nga yan, tumangal pa eh.
Sabi kaya kayo
Ayun na nga sasabing pili na ang hinog.
Pwede na hinog at
sabi kaya kayo na pinapatikman sa iyo, ayaw mo.
sabi.
Oo. Sabi ni nanay doon, patikme. Pwede mo tikman.
Oh, pang-ulam ho ay sili. Puro maalat, manghang.
<laughs>
<laughs> Yan, ulam. Hindi ayos na. Oh.
Saan pa?
Tawag ka anak mo.
Hmm. <laughs> Yan na, hinog naman yan. <laughs> Iyon ang hinog.
Sarap.
Sarap.
Kain po tayo, guys.
Guys, wala, wala ito sa Hong Kong.
Wala ito sa Hong Kong.
<laughs>
Mm. Mm. Ligo na eh, pawis.
Walang dahon ng saging sa plastic na lang.
Sabay sabay dambana ako, walang hiya.
Tapos,
Ito, parang Jeff, hindi na sumama.
Wala ka na sinalag doon?
Guys, ang nahuli na ating diver, oh. <laughs> Diver. <laughs>
Huli oh, tila ano, lapu-lapo oh.
Lapu-lapu, kulay orange.
Lapu-lapu, red groupers.
Ang dami ah. Yan oh. Ang galing ah. Ari yung kanyang helper oh. <laughs> Helper. Oh, ang dami ah oh. Putang ina.
<laughs> Helper.
<laughs> Helper oh.
Ay, matag.
Nag-aabang sa ibabaw. <laughs> Oh.
Helper guys.
Shout out sa'yo, helper. Dami niyan ah. <laughs>
Helper.
Paldo. Ayan, sasabawan namin guys.
Oy, lagay mo sa plato. Oy, may plato.
Lalagyan namin ito. Salay. Kanina pa nag-aabang yan. <laughs> Ayan.
<laughs>
Nag-aabang ang salay.
Shout out.
Shout out. Thank you sa biyaya.
Shout out, shout out.
Ayan oh. Putang ina. Unang dive pa lang yan. Mamaya may malaki na may pating ng kasama yan. <laughs>
Mo pa ilalim sa bato? Oo. Tinamaan ko ah. Yung bato. <laughs>
Lalagay mo pa sa ibabaw.
Guys, dahil huli ni pare oh.
Ang dami ah.
Alright.
Tinamaan ko yung bato. Yung goldfish, yung goldfish mo may ilalim sa bato. Pagkira ko, tinamaan yung bato.
Yun, dugong.
Ay, dugong.
Ah, dugong oh. Ah.
Dami kang huli. Dami kang huli.
Tawas bati ni.
<laughs>
Alright, dami oh. Abay. Kunin mo, Ray. Sabi na huli mo. Pipicturean kita. Hey. Oh. Guys, huli ni tropa. Alright. Baldo ah.
Hirap talaga kumita ng pera.
Uh, uh, Baldo.
Kaya ano ko no? Talagang pambigas-bigas na to.
Ah, ayos na yan.
Oo.
Saan ko nahuli yan?
Hindi, hindi yan. Alam sa palengke.
<laughs>
Hindi sa dagat.
Mm, ayos.
Ayos na.
Mama na pag may time.
Sabay, ay sabay.
Ayos na, oh. Malapit na, oh.
<laughs> Oh, may pay pira panggatong. <laughs>
Ayos yan. Oh.
Para sa tagumpay.
Video naman yata.